Welcome to Stellar News
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Patuloy na masaya ang ABS-CBN sa anunsyong mananatiling mapapanood ang It's Showtime sa Kapuso Network sa taong 2025. Nagpasalamat ang network sa pamunuan ng GMA7 sa tiwala at suporta nito sa Kapamilya Noontime Show, na unang umere sa GMA noong Abril 6, 2024. Ayon sa opisyal na pahayag ng ABS-CBN Integrated Corporate Communications, ABS-CBN is happy to share the good news that It's Showtime will continue to air on the noontime slot of GMA from Monday to Saturday. ABS-CBN and its Showtime family are most grateful to GMA for their continued trust and support. We will continue to inspire and bring happiness to our audiences. Thank you, Kapuso, Kapamilya, and Madlang people. Opisyal na mensahe mula sa GMA. Ngayong umaga ng Disyembre 20, 2024, naglabas naman ng maikling ngunit makabuluhang pahayag ang GMA Corporate Communications. Ayon dito, It's Showtime will continue to air in GMA in 2025. Maligayang Pasko, madlang kapuso at kapamilya. Isang makasaysayang kolaborasyon, ang ugnayan sa pagitan ng ABS-CBN at GMA7 ay itinuturing na historic at iconic mula pa noong Marso 20, 2024, nang pirmahan ang kasunduan para sa Block Time Agreement ng It's Showtime. Bukod sa kasalukuyang pagpapalabas nito sa GTV, nakamit ng programa ang mas malaking pagkakataon na maipalabas sa pangunahing noontime slot ng GMA Network. Mga emosyonal na sandali sa Kapuso Network. Mainit ang naging pagtanggap ng GMA7 sa mga host ng It's Showtime sa kanilang paglipat. Sa contract signing event na ginanap sa Studio 7 ng GMA, naging emosyonal ang mga host, kabilang sina Anne Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Kim Chiu, Ogie Alcasid, Karylle, Amy Perez, Jugs Jugueta, Teddy Corpuz, Ryan Bang, Ion Perez, Jackie Gonzaga, MC Muah, Lassy Marquez, Chani Dominguez, Darren Espanto, at higit sa lahat, si Vice Ganda. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Vice Ganda, "Magandang hapon ho sa inyo mga kapuso at kapamilya. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Maraming salamat po sa GMA dahil grabe yung pagtanggap niyo talaga sa amin lagi." Binalikan din ni Vice ang kanilang unang karanasan sa GMA mula sa paglipat sa GTV hanggang sa kanilang pagdalo sa GMA Gala Night. "Ang init ng pagtanggap nyo, ang sinsero ng pagmamahal nyo, maraming maraming salamat.
Pasasalamat sa tulong ng GMA, pinasalamatan din ni Vice ang GMA7 sa pagtulong sa ABS-CBN noong humarap ito sa matinding pagsubok matapos mawala ng prangkisa noong 2021. “Ang bait-bait po ninyo sa amin, ang laki ng tulong at suporta ang ibinibigay ninyo. Sa panahong sadsad kami, hindi nyo kami tinapakan, kundi tinulungan nyo kaming makatayo. Pinagbuksan nyo pa kami ng tahanan para magpalakas, magpagaling, at muling makatindig." Dagdag pa ni Vice, ang kolaborasyon na ito ay hindi lamang makasaysayan, kundi isang patunay ng pagkakaisa sa industriya ng telebisyon. “This is just so historic, so iconic. This is mothering," sabi niya. Pagpapatuloy ng inspirasyon at saya sa 2025, asahan ang mas marami pang masasayang handog mula sa It's Showtime sa Kapuso Network. Patuloy ang pangako ng programa na magbigay inspirasyon at saya sa madlang kapamilya, kapuso, at madlang people. Vice Ganda, nagbigay ng mensahe sa contract renewal ng It's Showtime sa GMA. Ipinahayag ni Vice Ganda ang kanyang labis na pasasalamat at tuwa kaugnay ng pagpapatuloy ng It's Showtime sa GMA Network sa taong 2025. Sa kanyang emosyonal na talumpati matapos ang opisyal na anunsyo ng contract renewal, inilarawan niya ang karanasang ito bilang isa sa mga makasaysayang yugto sa kanilang programa. “Grabe ang saya namin, hindi ko maipaliwanag kung gaano kalaking blessing ito para sa It's Showtime family," ani Vice. “Napakalaking bagay na binigyan kami ng tiwala at suporta ng GMA. Hindi namin ito makakalimutan." Pasasalamat sa GMA, binalikan ni Vice ang mainit na pagtanggap sa kanila ng GMA Network mula pa noong unang paglipat ng kanilang programa sa Kapuso Network noong Abril 2024. Ayon sa kanya, ang kolaborasyong ito ay hindi lamang simpleng kasunduan, kundi isang patunay ng pagkakaisa sa industriya ng telebisyon. “Ang GMA ang nagbukas ng pintuan para sa amin nang higit pa sa inaasahan namin. Hindi lang nila kami tinanggap, kundi talagang niyakap nila kami bilang bahagi ng kanilang pamilya," dagdag niya. “Ang sincerity ng pagmamahal nila ay damang-dama namin mula sa umpisa." Pagbabalik tanaw sa hamon ng nakaraan, hindi rin nakalimutan ni Vice na banggitin ang matinding hamon na hinarap ng ABS-CBN matapos mawala ng prangkisa noong 2021. Sa gitna ng krisis na iyon, ang GMA umano ang naging isa sa mga katuwang ng Kapamilya Network sa unti-unting pagbangon. “Sa mga panahong sadsad kami, hindi nyo kami tinapakan. Sa halip, inialay nyo ang inyong mga kamay para tulungan kaming makatayo," aniya.
Ang bait niyo sa amin at hindi namin ito makakalimutan. Mula sa aming mga puso, maraming, maraming salamat. Makasaysayan at ikoniko, inilarawan ni Vice ang partnership ng ABS-CBN at GMA bilang historic at iconic. Ayon sa kanya, ito ay hindi lamang isang simpleng kontrata, kundi isang patunay ng pagbabago at pagkakaisa sa industriya. “This is so historic, so iconic. It's a testament that anything is possible if there is mutual respect and trust," pahayag niya. Inspirasyon at saya para sa madlang people. Sa huli, nangako si Vice Ganda at ang It's Showtime family na patuloy nilang ibabahagi ang inspirasyon at saya sa kanilang mga manonood. “Para ito sa ating madlang people, sa kapamilya, at sa kapuso. Ang It's Showtime ay nandito para maghatid ng kasiyahan kahit anong mangyari," pagtatapos niya. Sa pagpapatuloy ng It's Showtime sa GMA sa 2025, asahan ang mas marami pang nakaaaliw at makabuluhang mga segment mula sa pinakamamahal na noontime show.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.